Si Balong. Ito, superstar namin, yan. Ayan yung superstar. Superstar. Ayan na, superstar. Uy!
Foul again, number 7. Second personal foul and second team foul.
Si Balong, anong ginagawa? Naghahanap ng bola. Kukuha. Naku, di mapasahan. Uy, oh. Yung kutsilyo daw, nasaan? Si Balong naglalakad sa gitna. Di alam gagawin. Hayok. Ayun, oh.
Kenneth Aguilar, first personal foul and first team foul. Bonus shot.
Ayun na. Makatayo lang. May dalang 29. Cute.
Palit, palit, palit.
Uy, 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 uy. Kala ko sasapakin. <laughs> Ay, no. Uy, nakakuha yung bola. Tumira. Wow, sayang. Ay, dumidepensa.
Parang si Sir Chef lang, no?
Dumidepensa. Uy, nakikipagitgitan sa ilalim. Uy, depensa sa lahat. Wala, wala na, wala.
Kenneth Aguilar.
Ayun na. Stop sa gitna. Nakalabas ng bola.
Hindi mo naman kamukha, Eli. No, di ko talaga kamukha.
Screen.
Ako nagmana, mama ko nagmana. Ba't ba ako pala?
Balong!
Sabi yung ayo. Hindi mo naman kapiliit eh.
Ayun na, tinatawag si Balong. Tingnan mo mukha. Ang cute ng putik. Ang cute-cute mo. Ang cute-cute-cute mo. Ang cute-cute mo.
Hello.
May ano, 29 sa tagiliran yan. Ayan na. May pinapadepensa yata sa kanya si boss. Ingat kayo dyan, may dalang 29 sa tagiliran yan. <laughs> Ayun o, si Balong. Ayan na, nilalabas na uli yung bola. Ayan na.
1 minute and 14 seconds.
Okay, okay. Okay, okay. Okay, ang gagi, ang cute. Naglalakad lang, walk trip. Walk trip, pagsabog. <laughs> Walk trip, pagsabog. Ayan na, didepensa. Uy! Kala ko susuntukin. Sana nawawala. Nakikipagkitkitan.
Uy, lumabas! Ba't saan pupunta? Nawawala siya. Di niya alam gagawin niya. Di alam gagawin. Di alam gagawin. Di alam ang gagawin. Ay, umuwi ka na nga.
1 minute exactly.
Wala akong screen, sinaksak sa tagiliran.
45 seconds.
Di niya alam gagawin niya, tayo lang ako, kaya na nila yan. Ayan na! Kaya na nila yan, tatayo lang ako, di ko alam gagawin ko. Walk trip, pagsabog.
20 seconds.
Okay. Walk trip. Balong.
Saan yung buhay niyan? Wala na lang.
Balong, may gana na lang nilabas ni Balong, pinasa kay Sean. Ay, Sean, dumidiskarte. Ah! Sean, for 2 points. Ang lupit ni Sean.
Siya buhatin!
5 seconds.
Uy! Okay, ang galing nyo na lahat.